Yan, malapit ka na ulit. Sana ano, makita kita kahit dun paminsan-minsan sa Daet.
Nakikita mo ako dun. Taga-diet ka lang din naman. Tsaka ano, di pwedeng hindi. Siyempre may time pa din ako sa'yo.
Talaga.
<laughs>
<laughs> Talagang talaga.
Mabira ah. Mm.
Oo. Oo ka. Sana ano, pagka pasok, may pasok ka na ulit kahit pa paano, no?
Mm. Siyempre, meron yan.
May balik yung kahit yung dati nakaraan. Last month, ganun, kahit ganun lang, konting ano, pag bonding baga.
Meron yan.
Meron ka na, meron dyan sa kukurating.
<laughs>
<laughs> Ano pa ba meron?
Pag linggo ganyan, pwede.
Maglinggo.
Siguro wala man na kami. <clears throat>
Sige lang. Busy. <laughs>
Promise ah.
Wag.
Wag? Sige, wag na.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Kala ka. Gusto mo kumain?
Di na. Makain din kami mamaya. Ini-invite kami nila Kuya Brooks. Bakit? Ikaw, gutom ka na?
Hindi man. <laughs>
Alam ko, gutom, magugutomin ka eh. Wala akong dala ngayon. <laughs> Alam ko naman, dapat, alam ko pag naano ka, hindi ka nakakain eh. Pinapabayaan mo ba sarili mo dito, ha?
Hindi. Lagi ngang ano, busog.
Laging busog, namumutla ka.
Wala kasi
Namumutla ka ng konti.
hindi na naaarawan.
Okay ka rin.
<laughs>
Kaya nga eh, yun nga rin naisip ko, parang palagi ka na lang nakakulong dyan, nagmumukmok habang iniisip ang mga nakaraan.
Hindi mo. <laughs> Sunod mo ako. Charis. <laughs> Ang mga nakaraan.
Ang mga nakaraan.
Namimiss ko baga.
Namimiss mo?
Mm.
Namimiss mo naman pala eh. Huwag ka masyadong ano dyan. Huwag ka masyadong magpamiss at ang ano.
Namimiss ko. Hindi masyadong magpamiss.
Huwag ka masyadong magkulong.
<laughs> Baka kasi ano, magsawa ka sa akin ay. <laughs>
Di pa ba... Kanina pa ako nagpapaulit-ulit, no? Sabi ko na nga, magparamdam ka eh. Talaga to. Gusto mo ba puntahan pa ka dito para <laughs> mag-scout tayo? May video okay nga pala kayo dyan, no? Namiss ko yung dating ginagawa natin. Pag doon sa kabila, no? Na kinakantahan mo ko, kakantahan tayo.
Pwede naman maka-request. Bihira lang eh. Ano? Kanta mo ako para...
Ang kanta naman. <laughs>
Kahit ano. Yung dati mo. Wow. Alam ko yan ah.
Ay, wait.
<laughs>
<laughs> Oo, naalam mo to.
Sige na.
Nasa ano ba tayo nito?
Nasa tabing dagat.
Nasa tabing dagat. Nasa upuan.
Habang naglalambingan.
<clears throat>
Nasa tabing dagat habang
Hindi na makinig ka.
Naglalambingan.
I believe na ikaw lang at ako. <laughs> Kung kaya't tayo ay pinagtagpo.
Ba't parang nanginginig ka?
Ba't nanginginig ang boses ko?
<laughs>
Ang kapalaran mo'y ako.
Huwag kang kabahan.
At sana ay ganon din ang puso mo. <clears throat> Noong una ay hindi mo ko gusto. Kaibigan, <clears throat> paano na ako? Nanginginig talaga yung boses ko.
Huwag kang manginig.
<clears throat> Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo.
Kaya mo yan.
Baka mahal mo rin ako.
Ano naman?
Tama na sa'kin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita. Ikaw lang at ako <laughs> ang magsasabi. <laughs> Ba't hindi mo binanggit? Dapat binanggit mo yun. Ikaw na lang.
Mamaya na. Save the best for last.
May ibang pangarap ka. May iba ba?
<laughs>
<laughs> Kay tagal nating di magkikita.
Ikaw kasi.
<laughs> Ano? Ay, may iba ata. Ba't ganyan yung mga sinasabi mo? Asahan mong ang pag-ibig ko'y sa'yo. Lumipas ang araw at parang kay tagal. Sa mga bituin nakatingin, kausap ay ikaw.
Talaga ba?
<laughs> Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo. Baka mahal mo rin ako.
Tama na sa akin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita, ikaw lang at ako ang magsasabi I love you.
ng
Wala, di ka na nag-I love you. Wala na.
I love you.
Tampo. <laughs> Natampo na sana ako. Kantahin mo na. Ayoko na.
Yan. Naramdaman basta't
pangako ko.
Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo.
Baka mahal mo rin ako.
Hindi baka.
Ay.
Tama na sa akin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa. Basta't mahal kita.
Mahal din kita.
Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you.
Yeah, nag-I love you na, narinig ko na.
Lang ang magsasabi ng I.
<laughs> Nahihirapan ka nang banggitin yung I love you, ha. Baka may iba ka na.
Ikaw nga dyan, hindi magpaparamdam.
Lado.
Namiss ko yung kantahan natin ganito. Pambihira yan. Doon lang tayo dati sa ano eh, tabing dagat.
May upuan, nakaupo.
Nakaupo.
Hindi na.
Kasama mga K-boys.
Nakatingin sa dagat. <laughs> Nakakamiss din doon, no?
Miss nga. Na ano, napunta din naman kami dun.
Tagal na. Pero kami hindi na.
Mabisita kay Kuya Baboy.
Kami bihira na. Hindi na kami. Hanggang dito na lang kami lagi sa bahay niyo.
Punta ka. <laughs>
Punta ka? <laughs> Sino pupunta ako doon? Wala namang kasama.
Yung baboy.
<laughs> Yung baboy, ayoko doon.
Bisitahin mo yung baboy namin. <laughs>
Yeah, ano ko yun.
Magpakilala ka, sabihin mo ano. <laughs> Ikaw si ano.
Dapat kasama ka.
Papakilala kita.
Oo, isama mo ako sa mga biik mo. Paliguan mo ulit. <laughs> Ay, salamat po, Nay. Kayo po. Ikaw.
Sa'yo nga binigay. Sa'yo yan.
Siyempre, malay ko. Sige po, salamat po. Ay, salamat. Grabe, ba talaga yung mama mo? Nagkabahay ka lang kasi, nag-iba ka ng konti, para na ano ka, na, hindi ka na masyado ano, para labas. Sa
Hindi, nalabas pa kami.
nalabas.
Nasama ako kala mama pag naalis, pag napamasulong-salong minsan.
Kaya nga, hindi ka naman nagsasabi.
Ba't sasabihin? <laughs> Charing.
<laughs> Siyempre, pag jowa mo, ina-update mo.
Ay, <laughs> lado.
<laughs>
<laughs> Maingay.
Saya. Bakit? Ha?
Ano? Tititigan lang kita dito. Mamaya wala ka na eh.
Ha?
<laughs>
Grabe ka naman. Ayokong ano, umalis.
Ay mo umalis.
Ayokong umalis.
Eme ka. <laughs> Pag ikaw talaga hindi ko pinauwi.
Ayoko. Dito muna tayo. Hanggang mamaya.